Ganito ba ang washing nyo? Ito natin. Pakita ko sa inyo. Ganyan kaingay. At minsan, at minsan umuugong siya. Ayan. Bushing po ang problema. Papalitan po natin siya. Tuturo ko po sa inyo buong video, panoorin niyo po. Maraming salamat. Tuturo ko rin po sa inyo kung paano pagpalit ng bushing nito at bagong tornilyo kasi naka-remachi po siya, kaya papalitan po natin. Bumili na rin po tayo ng bago. Saka yung bushing po. Ayan po. Wala pong cut yung video, tuloy-diretso po tayo. Ah. Tanggalin natin itong grounded para mahila natin siya na maayos. Kailangan natin ng tigahawak. Dahil magbubuta tayo ng wasak ng motor. Tayo, pasuyo nga tayo. Pakihawak nga.
Kailangan din siyang butahin para lumaglag yung remache niya. Yan po ang remache niya. Kailangan po natin siyang tanggalin para mapalitan siya at mabaklas na rin. Tumalsik po yung pako. Okay, pangalawa po siya. Tatapon na po natin siya. Pagka bago po kasi ang washing, matik po talaga, naka-remache po siya. Kailangan po, pag pinalitan po ng bushing, matik papalitan niyo po siya ng tornilyo. Pangatlo na po. Tapon. Ingat din po, baka tamaan nyo kamay nyo. Lalo na kung baguhan po yung gagawa. Tayo. Ayan. Okay, baklas na po siya. Kasi na po natin. Sikwatin nyo lang po ito. Okay na po yan. Mga tayo maliit na screw. Iwasan nyo po matamaan po yung motor niya. Dahil sobrang selan po ng motor nito pagka sakaling mabalatan, kukulo na rin po ng problema.
Wala po siya. Ito na pangibabaw. Tuloy-tuloy lang po tayo. Panoorin niyo po. Paki-like and subscribe na rin po. Maraming salamat ng channel ko. Medyo kapit pa siya. Bago pa kasi. Panoorin niyo lang po hanggang dulo. Maraming salamat. Medyo kapit pa yung motor niya. Ngayon ko lang, ngayon lang pa kasi nabaklas ito. Ayun. Okay na po. Baklas na. Ayan po ang problema. Ito po. Yung pinaka-shafting niya, nagkakainan na para kasama ng bushing. Punasan niyo po yung shafting, tingnan natin kung may tama. Ayan. Tanggalin natin itong spacer niya. Sukat natin itong bago. Ayan. Ibig sabihin, okay siya. Walang tama yung shafting. Bushing lang talaga. Ito po yung dati, yung luma. Sobrang alog na mo po talaga. Alog na alog na siya. Ayan. Kailangan talagang palitan. Babaklasin po natin. Ito lang po pagpalit ng bushing yan. Buhatin nyo lang po ng clutch ko to. Apat na, apat po kasi siya kailangan tanggalin.
Isa na lang. Ayan na po. Ayan po siya. Ito po yung papalitan po natin. Ito yung cotton niya, okay pa naman. Saka yung pinaka spring niya, okay pa naman. Pukpukin lang po natin ng konti para lumapat. Ito po yung bago. Palit na po natin. Hindi po kakalimutan tong cotton kasi ito kasama po siya. Kailangan po talaga kakabit talaga. Dito po nagpupondo yung langis niya. Balik lang po. Balik na po ng katulad kanina. Huwag niyo pong kalimutan langisan. Ang paglalagay po ng langis ay dito po sa cotton na to. Yan, paikot po siya. Yan. Kaya, kaya importante po yung cotton na yan, doon po kasi nagpupondo yung langis. Para hindi po siya matuyuan. Okay na po itong isa. Taklasin na rin po natin itong isa kasi palitan na rin po natin kasi nagpalit na rin po tayo. Pero wala pong tama to. Okay pa siya, pero papalitan na rin po natin siya. Yan din po kanina, katulad kanina. Sikwatin nyo lang ulit. Apat. Yan siya na po kayo, may uling. Nag-ihaw po kami kagabi. Salamat kay parin Chokoy Lazaro ng Talabahan, Malabon City, Nagpupundukan. Sa tiwala. Ingat ka palagi, pre.
Okay, ganyan po siya. Huwag niyo pong kalimutan to sa, sa likuran, may, may bulitas po siya. Yan, kailangan po may kabit niyo po diyan. Palit niyo lang po. Palitan na po natin siya ng bago. Ito po yung luma, ito po yung bago. Ganun din po pagkabit, kailangan parehas po. Ganun din po, pukpukin po ulit. Ganun po ulit. Kanto-kanto lang muna. Ganun po kanina, langisan po natin ulit. Ito po yung pangilalim. Langisan po natin sa loob kasi nandun po yung pinakabulitas niya. Yan. Ganun lang po. Balik na po natin siya. Balik po natin ito. Tupiin. Kailangan po natin pukpukin. Para lumakad man lang. Yan, hugasan po natin yung motor. Tumaan. Ang pagkakasikwat kanina. Yan po siya. Balik na po natin. Tutuin niyo po nakalapag siya. Hindi. Hindi po pala muna natin itong shafting. Sorry po. Nagkakamali yung tao lang. Lagyan po natin ng langis.
Ikot natin, pilitin po natin maging freeway siya. Sigurado maganda ikot. Ito na po yung papalit natin tornilyo sa kanya kasi nakalimachi po siya kanina. Apat din po yung papalit natin. Ay, hindi po siya kasama. Kasama eh. Ayan, apat po. Sukat po nito, three sixteen po. Dos ang haba. So, ibabaw na natin ilagay para hindi tayo mahirapan. Shoutout nga pala kay paring Romar Arenas. Bukas pasyal lang kita. Tingnan ko yung washing mo. Tinawagan niya po ako kanina. Kuha tayo yabi. Medyo malaki tong yabi. Sukat niya. Hindi sukat. Haba. Kuha tayo ng yabi. Ocho. Natin kung sukat to. Ayan, sukat. Kasi may kalawang na siya. Pwede pa, magagamit pa naman ito. Yabi na ito. Ang paghigpit po nito, kailangan po sa liwa po. Hindi po pwedeng magkagaling dito sa paikot po. Kailangan po ito sa liwa. Yung saktong higpit lang po, okay na po yun. Yan, saka tayo lumipat dito sa kabila.
Malalaman po ng ibang manggagawa kung nagawa na rin po ito. Kasi napalitan po siya ng tornilyo. Okay na po. Napalitan na po natin siya. Pukpukin nyo lang po ng konting shafting. Yan. Ayan, para lumambot po siya at magkaroon ng freewheel. Ano ilagay yung ano niya. Saksak po natin. Tingnan natin kung maingay pa rin. Okay, saksak po natin siya. Testingin na po natin. Ayun, umiikot na po siya. Tahimik na po siya. Okay, tahimik na. Gana na po siya. Okay. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Salamat po sa inyo sa panonood. Ingat po lagi, mga kaibigan. Thank you.